Hello mga bata! Nandito naman kayo sa Ri Learnings! Ako nga pala si Teacher Rina, ang inyong kaantabay sa pagkatuto. Halina, buksan ang isipan tungo sa bagong kaalaman.
Araling Panlipunan, Unang Markahan, Ikalimang Linggo. Tungkulin at gawain ng mga bumubuo ng komunidad. Kaugnayan sa sarili at pamilya. Ang bawat bumubuo ng komunidad ay may tungkulin at gawain na may kaugnayan sa ating sarili at pamilya. Halina at basahin natin ang salaysay ni Tina. Ako si Tina. Nais kong ibahagi ang nagagawa ng bawat bumubuo ng komunidad sa sarili at pamilya. Sa tahanan, ang aking ama at ina ay pinararamdam ang kanilang pagmamahal at pag-aaruga. Sa aking paaralan, ang aking guro ang siyang humuhubog ng aking kaisipan at kaalaman sa iba't ibang kasanayan. Sa simbahan, ang pari ang siyang nagpapatibay ng aking pananalig at paniniwala sa Poong Maykapal.
Ang mga tao sa bahay pamahalaan sa pamumuno ni Kapitan at ng kanyang mga kagawad ay nagpapatupad ng kaayusan sa aming komunidad upang kami ay magkaroon ng tahimik at ligtas na kapaligiran. Ang palaruan sa aming komunidad ay nagbibigay ng saya sa aming mga bata. Sinisiguro ng mga tagalinis ang kalinisan nito. Sa aming health center, ang mga doktor at nurse ay nagbibigay ng libreng bakuna sa mga sanggol, libreng gamot at check-up sa mga may sakit. Ito ang aking komunidad at ang mga bagay na naitutulong nito sa aking sarili, sa aming pamilya, at iba pang naninirahan dito. Lagi nating tatandaan, mga bata, ang bawat isa sa atin ay may mga tungkulin o responsibilidad na ginagampanan sa ating komunidad ukol sa isang partikular na gawain. Ang mga tungkulin at gawain ng mga bumubuo ng komunidad ay may kaugnayan sa ating mga sarili at sa sariling pamilya. Sa tahanan ay masayang naninirahan kasama ang mga magulang na nagbibigay ng pagmamahal, pag-aaruga at pangangailangan ng mag-anak. Tandaan na ang paaralan ang siyang humuhubog ng kaisipan upang lumawak pa ang mga kaalaman sa iba't ibang kasanayan.
Masisipag ang mga guro na tumutulong upang maipakita ang mga talento ng bawat mag-aaral. Sila rin ay tumatayong pangalawang magulang dito sa paaralan. Ang simbahan, dito sama-samang nananalangin ang mga tao. Ito rin ang namumuno sa mga pagdiriwang na panrelihiyon. May pagkakaisa ang lahat kahit na magkakaiba ang relihiyon at paniniwala. Dito maaaring maglaro at pumasyal dahil sa palaruang ito, nabubuo ang magandang pagsasamahan ng bawat pamilya at magkakaibigan. Dito ginaganap ang mga palabas at programa ng aming komunidad. Sa health center, pumupunta ang mga tao upang magpakonsulta ng kanilang mga karamdaman. Ito ang nangangalaga sa kalusugan ng mamamayan. Nagbibigay ito ng libreng bakuna. Namamahagi rin ng mga gamot sa mga naninirahan. Ang bahay pamahalaan naman ang namamahala sa kaayusan, katahimikan at kapayapaan ng aming komunidad. Sa pamumuno ni Kapitan, kasama ang mga kagawad, ipinatutupad nila ang mga batas. Ito ang pamilihan, kung saan namimili ng pangunahing pangangailangan ng mga naninirahan sa isang komunidad.
Tandaan, ang bawat bumubuo ng komunidad ay may mahalagang tungkulin at gawain. Ang mga tungkulin at gawain na ito ay may kaugnayan sa ating sarili at sariling pamilya na nakatutulong upang mapunan ang ating mga pangangailangan sa pagkain, kalusugan, edukasyon, espiritual, at libangan. Ngayon ay magkakaroon tayo ng gawain. Nais kong kunin ninyo ang inyong lapis at papel. Piliin ang letra ng istruktura ng komunidad na tinutukoy sa bawat pangungusap. Isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong papel. Letter A. Pamilihan. Letter B. Health Center. Letter C. Pook Libangan. Letter D. Simbahan. At letter E. Paaralan. Piliin ninyo ang titik ng tamang sagot. Number one. Dito nagpupunta ang pamilya ni Mang Kiko tuwing araw ng linggo upang magsimba. Dito nagpupunta ang pamilya ni Mang Kiko tuwing araw ng linggo upang magsimba. Number two. Dito dinadala ang mga may sakit upang makapagpagamot. Dito dinadala ang mga may sakit upang makapagpagamot. Number three. Lugar kung saan natututo ng iba't ibang kasanayan ang mga bata. Lugar kung saan natututo ng iba't ibang kasanayan ang mga bata. Number four. Dito kung saan tinutulungan ni Ana ang kanyang ina upang bumili ng kanilang pangangailangan. Dito kung saan tinutulungan ni Ana ang kanyang ina upang bumili ng kanilang pangangailangan.
Number five. Ito ang lugar kung saan madalas pumasyal at maglibang si Lina kasama ng kanyang mga kaibigan. Ito ang lugar kung saan madalas pumasyal at maglibang si Lina kasama ang kanyang mga kaibigan. Para sa number one, ang tamang sagot ay letter D. Para sa number two, ang tamang sagot ay letter B. Para sa number three, ang tamang sagot ay letter E. Para sa number four, ang tamang sagot ay letter A. At para sa number five, ang tamang sagot ay letter C.
Gawain one. Itiman ang masayang mukha kung ang isinasaad na pahayag ay tama, at malungkot na mukha naman kung mali. Unang bilang, ang pamilihan ang tumutugon sa pangunahing pangangailangan ng mga tao tulad ng pagkain, damit, at iba pa. Ikalawang bilang, sa ating simbahan, pinapanatiling malusog ang bawat taong naninirahan sa isang komunidad. Ikatlong bilang, ang pamahalaan ang tagapangalaga sa kaayusan at kapayapaan ng komunidad. Ikaapat na bilang, tungkulin ng paaralan na mabigyan ng edukasyon ang bawat mag-aaral sa komunidad. At panghuli, isa sa tungkulin ng pamahalaan ang magpaliwanag sa mga salita ng Diyos na ayon sa Biblia. Gawain two. Panuto. Iguhit ang bituin kung tama ang pahayag sa bawat pangungusap at buwan kung ito ay mali. Unang bilang, kabilang sa gawain ng paaralan ang pagpapalawak ng kaalaman at pagtuturo ng wastong pag-uugali. Bituin kung tama, buwan kung mali. Ikalawang bilang, tungkulin ng paaralan na gumawa ng batas, alituntunin at patakaran ng komunidad. Bituin o buwan.
Ikatlong bilang, ang ospital o health center ang nagtataguyod ng serbisyong pangkalusugan. Ang ospital o health center ang nagtataguyod ng serbisyong pangkalusugan. Bituin kung tama, buwan kung mali. Ikaapat na bilang, ang simbahan ang pinagdarausan ng pagtitipon, pagdiriwang at programa ng komunidad. Bituin o buwan. Ikalimang bilang, tungkulin ng bawat pamilya na tumugon sa pangangailangan ng mag-anak. Bituin o buwan. Gawain three. Sumulat ng mga salitang naglalarawan sa gawain at tungkulin ng mga sumusunod na institusyon. Paaralan, ano ang tungkulin nito at gawain? Ospital, simbahan, parke, at pamilihan. Isulat ang tungkulin at gawain ng mga ito. Gawain four. Sundin ang mga panutong isinasaad sa bawat bilang. Isulat sa kahon ang mga sagot. Unang bilang, ilarawan ang pook libangan na matatagpuan sa inyong komunidad. Ikalawa, isulat ang gawain na ginagampanan ng ospital sa komunidad. Ikatlo, isulat sa tatsulok ang tungkulin ng pamilihan sa inyong komunidad. Kaapat, ilarawan ang paaralan na matatagpuan sa inyong komunidad. At panghuli, isulat ang gawain na ginagampanan ng simbahan sa komunidad.